Saglit lang po!
Ikalawang linggo na po ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. Ito po ang tinatawagang Divine Mercy Sunday. Nakakatuwa po kung paano binuhay ni Kristo ang pananampalataya ni Tomas na siya nga ay totoo, my Lord and my God. Itong paniniwalang ito sa unang pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostoles ay inilantad hindi lamang sa paniniwala, sa pagsabi, kundi sa pamumuhay, sa pagsasagawa. Lahat ng mga Kristiyanong, mga unang mga Kristiyano, kanilang nagbigayan ng anuman na kanilang sariling pangangailangan, yung mga mas mayaman na mahagi po sa mga nahihirapan. Ito pa rin po ang ating buhay sa panahon na ito. Paano natin alam na muling pagkabuhay na ang Diyos sa atin? Marunong po tayong mamahagi sa isa't isa, lalo na sa naghihikahos.